Oh, ilang oras na laang at bagong taon na. Eh, hindi samahan niyo ako kung paano ko ipagdiriwang ang bagong taong ito. Eh, alihot, may natira pa dito sa aming ref. Eh, ang gagawin ko dito, edi iihawin ko na lang ho. Inahit-gahit ko lang ng papagayan at papagayon. Tapos so, edi isinalansan ko na ho diyan sa plato. Oh, kaganda ng gayat, kita mo yaon. Tapos na ho noon, edi nilagyan ko na ng ginahit na sibuyas. Dinikdik na sa bawang. Tapos ho noon, edi nilagyan ko rin ho ng liquid seasoning. Oh, sarap niyan. Diyan ho, edi nilagyan ko rin ng lemon concentrated. Wala akong kalamansi. Tapos yan, silver swan, tuyo. Eh, tapos so, nilagyan ko na rin ng asukal, pampatamis, kaya na pagmamahal. Oh, tsaka aray, pampakulay ng buhay. Pagkakasarap po niyan. At yan, hinalo-halo ko na ho na papagayon, papagarnay, tsaka papagayan, tsaka ho, lalagyan na rin natin yan. Oyster sauce, yan. Isang sachet agad nung magkaintindihan. Oh. Tapos oh, dating gawi, halo dito, halo ng garne at halo ng gayon. Oh, tapos babalutin na natin. At ibababad natin yan ng mga 3 oras. At ilalagay muna natin sa ref. Oh, mas maganda overnight yan. Tapos oh, sumuntong mare, eh, mag-i-steam ho ako na siomai na pinili ko dyan sa supermarket. Eh, mura lang naman ho aray. Idadagdag ko na rin sa akin kunting handa. Oh, eh mamay balik ka na. Aray, pakukuloy lang natin ng mga hanggang 10 minuto at ayos na aray. Oh, eh matapos na akong ma-steam, edi iniayos ko na rin ho sa lalagyan. At naglaga din ho ako na rin ng gulay. Eh, wala naman ho malutong gulay, edi yan na lang ho. Aray, pakukulan na natin ng isang kulo, tari ayos na. Yung sama din naman aray pagka na overcook. O, di aahunin na natin gayaan. Boss, tingin umabot ka sa video ito, eh di ako papasalamat na sa iyo. At nagiging interesado ka sa mga pinagagawa ko. Oh, salamat kaibigan. Oh, at yan na ho, ang unang ulam. Eh, siyempre, hindi man ho kumpleto yan kung wala sausawan. Yan, naglagay ako ng sili, tuyo, at saka rin ano, garlic chili, at saka rin lemon concentrated, pampahasim. At saka hindi mo mawawala diyan ang sibuyas. Yan o, talaga magpapasarap diyan sa sausawang yan. Eh, ginayat-gayat ko lang gayon at karne. At nilagay ko na ho. Haluin ho natin ang konti. Ayan, kalalabsan. Eh, Pagkatapos ho noon, edi gumawa rin ako ng soup. Yan ho ay galing sa yung instant soup ng Knorr, Corn crab. Halo-halo ko rin ho ng gaya at nilagyan ko na rin ho ng konting gulay, may natira pa sa ref. Tsaka ho, isang itlog. Eh, hindi ko na nga nakuha ng video ang aking ang paglalagay diyan, di gaya na lang ho. Tapos ho, edi yan ang kinalabsan. Oh, kasarap. Napasimple lang ho ng pagluluto at napalo-halo lang, wala ka na ibang ilalagay. At sinali ko na ho dyan sa mangkok. Eh, pagkatapos nga ho niyan, eh di, nagsimula na akong magbangay sa kawali. Oh, asbaw ang kawali. Lutuin lang, lulutuin ho natin ang ayos yan. Dapat, mas masarap po yan kung binabad ng overnight. Eh, hindi wala na nga lang akong oras. At yan ho, kalabsan, lulutuin natin ganyan. At ngayong umabot ka na rin lang sa bidyong ito, kaibigan, ay lalambing na rin ako. I-share mo naman to at nang mapanood naman ang iba nating kasamahan. Salamat sa iyo. Natin yung pangalawang salang. Same process na rin ho ang gagawin natin dyan. Basta, lutuin lang ho natin ang ayos. Oh, kasarap. At yan ho, yan lang naman ho ang aking handa. Eh, hindi naman ho kailangan ng pagkarami-rami. Eh, wala rin naman hong kakain, tapon lang hong mag-isa. Eh, siyempre, di, yung pampagana, ay nilabas ko na. Oh, dalawang beer, isang Coke, prutas at palaman. Ayos na ang solo pie. Ganyan lang ho kasimple ang aking pagdiriwang dito sa Japan. Eh, giliw. Ay, sod naman yan. Oh, kung kayo nag-iisa, nagdiriwang ng bagong taon, kayo mag-alala. Katulad ko, gumawa ka pa rin ng paraan para maging masaya bago salubungin ang taong 2024. Salamat, kaibigan.